Yo, what's up sa inyo mga ka-inspire? So yan, so after 10 hours of travel from Paris to Barcelona guys, nakarating din ako dito. OMG. Oh my God, so tired. So matutulog lang tayo dito mga ka-inspire. At bukas, paggising natin ng umaga ay papasyalan na natin ang KathNiel Barcelona, ang La Sagrada Familia. So good night everyone! Ayan, so good morning sa inyo mga ka-inspire. So ngayon ang oras na ay alas 7. So 7 na mga ka-inspire. At syempre, sulitin na natin kasi maghapon lang yung pamamasyal natin eh. So welcome to Barcelona mga ka-inspire. So tara, papasyal ko na kayo. Let's go! So ito na mga ka-inspire. Nandito na ako sa labas. Ayan. Ayan, dito ako nag-hotel dito. Hostel. Oh, ito na yung labas ng hotel ko mga ka-inspire. Tingnan ninyo, oh. Ayan. Oh. Ito ang Barcelona. Ayan, so mga ka-inspire, nandito ako ngayon sa ito, yan, La Boqueria. <laughs> Ayan, so mga ka-inspire, good morning and buenos dias mga ka-inspire, Spanish, ya, Espanyol. Yan, so nandito na ako ngayon. Actually, naglalakad-lakad na ako at hinahanap ko mga ka-inspire yung La Sagrada Familia, yung gustong-gusto kong puntahan at pinangarap ko ng matagal na panahon. Pinangarap ko makita yun mga ka-inspire nung lumabas yung pelikula ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla na Barcelona. Pero niya mga ka-inspire, no? May mga Pilipino nakapagsabi sa yan, ano na yan, yung mayroong ano na yan, yung simbahan na yan, parang may orasan na yan. Diyan daw po pala nag-aral si Jose Rizal ng nag-aral, basta diyan siya nag-aral. <laughs> Hindi ko alam kung ano pinag-aralan niya, siguro yung mga lengguwahe siguro. So ganito yung tsura ng Barcelona sa morning mga ka-inspire. Yan, nakita niyo naman, oh. Yan. So i-explore pa natin. Talagang pasyal natin ang Barcelona ng maghapon. Yes!
Ayan mga ka-inspire, oh. Nalalakaran ko na yung street kung saan nag-shooting yung idol kong si Kathryn Bernardo at saka si Daniel Padilla. Yan, itong street na to. Yan. Itong street na to. At saka hindi ko lang alam kung pero dito sa street na to daw mga ka-inspire yung tinuluyan niyang bahay. Yan, dito sila. Ayan, kung mapapansin niyo mga ka-inspire, kung napanood na ninyo yung Barcelona, ganito yung style ng bahay na tinuluyan niya, di ba? Yan, mga ganyan, oh. Yan. Okay. Yan, oh. Tingnan ninyo mga ka-inspire. Saka, oh, yan. Yan. So, mega love shoutout nga pala kay Kathryn Bernardo at saka si Daniel Padilla. Ayan. Kayo yung naging way para malaman kung mayroon palang Pamilya Sagrada. Actually, hindi ko malalaman yung simbahan na to kung hindi dahil sa pelikula na yun eh. So, mamaya maglibot-libot pa tayo at pupuntahan na natin yung pinakasentro ng ating vlog na to, yung La Sagrada Familia. Pero sa ngayon, magbe-breakfast muna, magkakape muna ako. Ayan. Shout out nga pala sa lahat ng mga kababayan nating nandito sa Barcelona. Mega love shout out sa inyo. Muna yung Barcelona, ito, ganitong klase ng basurahan yung pinagtaguan ni Kathryn Bernardo nung hahabulin siya ng mga pulis, di ba? Kung napanood mo na yon, maaalala mo yon. Yan oh, yan oh. Ano yun? Oh. <laughs> Ganito rin siya, kaya ganito rin yung iskinita na tinakbuhan niya nung habulin siya ng mga pulis. Kasi nga TNT siya, di ba? Yan, nagtatrabaho siya. Ayan oh. Yan. Yan, so hulaan nyo kung nasaan ako mga ka-inspire. Yes, actually nandito ako sa Barcelona. Pero hindi yun yung ipapakita ko sa inyo mga inspire. Yan, so isa ito sa pinakasikat na tourist spot dito sa Barcelona mga ka-inspire. Bukod pa sa La Sagrada Familia. Ito mga ka-inspire, tingnan nyo. Ipapasilip ko sa'yo. Yan. Yan yung Arc de Triomf mga ka-inspire. Yan oh. Oh, ayan siya. Tingnan ninyo. OMG mga ka-inspire. Tingnan niyo yung ganda ng Arc de Triomf oh. Oh. Ah, di ba? How beautiful mga ka-inspire ang Barcelona oh.
Ulitin mo, tagi. Dapat dito ka naglakad. Ito yung titignan.
Ayan mga ka-inspire, yan. Oh, ayan, ipapakilala ko na sa inyo yung kasama ko, si Ate Lynn. Ayan, ang magandang magandang binibining Pilipina dito sa Espanya. <laughs> So ayan mga ka-inspire, oh, ito nakikita ninyo, Espanya, yung lugar na to. So sumakay ako ng train, Espanya Station, at ito yung makikita mo dito. So napakaganda talaga mga ka-inspire. Tingnan ninyo oh. Yan, oh my God. Tingnan niyo kung gaano kaganda ang lugar na to mga ka-inspire. At doon merong parang ano doon, parang hindi ko alam, parang templo siguro 'yon. Ayan. Ayan yung unang pinuntahan namin kanina. Yung unang pinuntahan namin ay yung sa Arc de Triomf. Ito naman dito sa Espanya Station. Hindi ko alam kung anong pangalan nitong mga to. Ayan oh. OMG. OMG mga ka-inspire. Napakagandang lugar ng Barcelona. Yan mga ka-inspire yan. So ito na naman tayo ngayon mga ka-inspire sa tapat ng Museo Nacional de Art de Catalunya. Ayan mga ka-inspire, tingnan niyo ang ganda oh. Oh. Ayan. Ngayon mga ka-inspire, pagkatapos natin mamasyal dito, hindi na kami makakapasok sa loob mga ka-inspire kasi yung sumama sa akin meron siyang school. So hindi natin kunin lahat ng oras niya kasi importante din yun. Ayan, so ipapasilip ko na lang sa inyo yung ganda nitong museum nila. Ayan oh. Oh, di ba? Parang torre ni Samson. Oh, ayan oh. Ayan, tapos makikita mo rin dito yung ganda ng sentro nila doon oh.
Oh, ayan si Madam oh. Ka-beauty. <laughs>
Eh, nakasama nga ako.
Oo.
Dali, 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 dali tayo.
Ayan. Oh, mag-shoutout ka naman, Madam.
Hello po.
Buang. <laughs> Ayan mga ka-inspire. So aakyat kami sa taas. Oh, ayan oh. Oh, tingnan niyo naman kung gaano ka-beautiful. Tingnan mo yung ginagawa pa rin nila yung poste ng ano. Poste ni Samson Delilah. Okay na. Baka makita tayo dito, mahuli pa tayo.